Walis tayo, guys. Grabing kalat, guys. Oh, iniwan yan ng mga ano, guys, mga boarders, pati mga sapatos nila, mga bote, kung saan-saan lang nila nilalagay yung mga bote, guys. Oh, tingnan yung mga shoes, guys, oh, mga sapatos. Ito, daanan ito papuntang taas, guys. Doon sa ibabaw ng bahay, sa second floor at saka third floor. Ang dumi, guys, grabe. Oh, tingnan yung mga sapatos, guys, mga sandals, mga medyas. Yan, i-ano lang nila yan, guys, iwanan lang nila, hubarin, tapos iwanan. So, akong taga-sunod, guys. Tapos, nakadisturbo kasi pag hindi mo ayusin, guys, nakakadisturbo pag may dumadaan papuntang second floor. So, ako na lang talaga ang maglinis, guys. Ako na lang talaga taga-sunod, taga ano lahat. So, thank you for watching, guys. I love you all.